Hello, Jireh. Why ikaw lang kasi mga Jireh? Ba't ikaw? Ay, smile naman yun. Oo. Smile naman yan si Jireh. Ay, ay, oh, bakit? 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 Smile yan. Smile. Smile na. Smile na dali para mawawala ang pagod ni Daddy. Bakit ka ano? Oy, smile, smile, smile. Bakit? Seryoso? Ano yun, Jerry? Ano? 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 Ah, ay, Jerry. Ano, tatanong siya. Tatanong siya. Uy! Bakit? Bakit? Hmm? Eh, smile.